Napakalamig, grabe. Ang lamig ngayon kasi winter na ngayon dito. Bali ang temperature ngayon 14. 14 dito sa loob ng bahay namin, sa labas 11. Ayan, kita nyo guys, oh, kinunan ko to dito sa bintana ng amo ko. Ganyan dito sila, oh, kahit matatanda, kahit anong lamig, kahit umulan, umaraw pa yan. O, kita nyo, oh. Importante sa kanila ang pag-exercise sa umaga. Ano yan, mga matatanda yan, yung mga nag-exercise na yan. Tai Chi at ang tawag dyan eh. Ganyan ang mga Taiwanese, ang mga Intsik, tuwing umaga yan, kahit anong tindi ng lamig. Basta sila mag-exercise. Maliban na lang syempre kung bumabagyo. Ayan o. Ay, ang lamig pa naman ngayon. Kaya kapag ang mga caretaker na mga yan eh ano, talagang yung mga caretaker kahit ayaw nilang lumabas, hindi pwedeng hindi sila lalabas kasi yan ang trabaho eh. Yan ang kailangan mong ilabas talaga yung alaga mo. Ay malalakas pa yan yung mga nag-exercise na yan. Pero matatanda na yung mga yan, mga 80, 90, ganyan. Malalakas lang sila. Tapos eh, kaya importante sa kanila ang mga exercise. Tapos yung pagkain, balanse. Kahit kumakain sila ng mga unhealthy, balanse sa kanila. O, kita nyo, yung naglalakad na yan. Yung nasa huli na yan, Indonesia yan. Yung inaalalay niya yung kanyang alaga. Umaga, hapon yan, ganyan ang mga routine dito. Wala silang pakialam kahit ano pang ano ng panahon, malamig ba yan. Tapos yung iba naman, hayop yung mga inilalabas, mga aso, ganyan. Pero karamihan matanda. Ayan o. Kagaya nun, tignan mo yun o. Naka ano na yan, naka wheelchair. Yan. So makikita mo talaga sa kanila. Unlike sa atin, kapag mga ganyan matatanda, ala na, tambay na lang sa bahay, kahit nga mga kabataan pa eh. O dito hindi. Kahit yan ay naka-wheelchair, mayroon pa nga dito mga minsan, kahit may mga swero pang nakakabit, kasi malapit kami sa ospital. Ilalabas talaga nila iyan. Kahit may mga NGT pa yan sa ilong, talaga kailangan mong i-exercise. So yan ang trabaho talaga dito ng mga caregiver. Kailangan mong ilabas ang iyong mga alaga.